Good day, mga ka-sports natin dyan. Natapos na nga ang laban at first time to na nangyari sa Akari Chargers na inabot nga ng fifth set at tinalo nga nila ang F2 Logistics sa score na 25-21, 20-25, 25-27, 25-19 at sa fifth set naman ay 8 lamang ang nakuha ng F2 Logistics, samantalang ang Akari Chargers ay tinapos nga nila sa score na 15. Marami ngayon mga nagsasabi talaga na ibang iba na daw talaga ang galawan ngayon ng Akari Chargers at malakas na to at kinakailangan na paghandaan to ng ibang team sapagkat tinalo nga nila ang malakas na team sa PVL, ang F2 Logistics. Ngayon, atin naman aalamin kung bakit natalo ang F2 ng Akari Chargers. Narito na nga ang mga dahilan ng pagkatalo ng F2 Logistics kontra nga sa Akari. Pero bago ang lahat, kung bago ka sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe. I-click ang ating notification bell para lagi kang updated sa lahat ng issue pagdating sa volleyball. Susunod na.
Drop it.
Maraming nagulat nga ngayon ng mga manonood dahil kanina pa nila sinasabi sa live na nangangamoy talo daw ngayon ang F2 Logistics. At sa malamang sa malamang talaga ay napatotohanan nga yan ng mga nagkukomento at hindi nga sila nang babash sapagkat sinabi na lang naman nila ang katotohanan dahil nakita nga nila ang galawan ng F2 na ibang-iba na ngayon kung ikukumpara noon. Narito nga ang mga dahilan kung bakit sila natalo. Unahin na natin si Ara Galang, ang kanilang outside spikers. Kung tutuusin naman talaga, mga ka-sports natin dyan, magaling naman si Ara Galang noon pa man ay talagang marami na siyang napatunayan ng panahon niya sa collegiate at nang sa PSL ay talagang magaling siya. Pero ngayon, mga ka-sports, kapansin-pansin talaga na medyo nanghihina na rin ang mga spike ngayon ni Ara Galang at abang na abang nga siya ng mga blocker ng Akari Chargers at hindi nga masyado nakakahataw itong si Ara Galang. Kung ikukumpara nga natin sa mga ibang spikers ng Akari na talagang naka-double digit halos lahat ng mga spikers nila, dito naman sa F2 ay bilang na bilang lang at isa nga si Ara Galang sa hindi masyado nag-shine ngayong gabi. Inuulit ko, magaling talaga si Ara Galang pero sa ngayon po, iba na ang usapan ngayon sapagkat marami na talagang kabataan ngayon nagsisulputan ng mga magagaling na spikers. Dito talaga kinulang ngayon si Ara Galang at parang ibang-iba talaga ang galawan ni Ara Galang ngayon kung ikukumpara natin noon. Ngayon ay talagang hindi na siya masyado nagsashine kahit nga pinipilit nga ni Coach Regine Diego na ibalik ang kumpiyansa niya at palagi nga siyang Inilalagay sa first six pero hindi na talaga ito nagwo-work at palagi nga siyang nabablock ng Akari Chargers. Number 2 na dahilan, ang ating kapitana na si Aby Maraño. Kung tutuusin naman, mga ka-sports natin dyan, magaling talaga si Aby Maraño at wala tayo dyang question. Pero kanina kapansin-pansin talaga na medyo hindi siya masyado nabibigyan ng bola at hindi nga siya masyado nakaka-score. Hindi gaya noon ng kapanahunan niya rin na talagang bakulaw ito sa loob ng court at ang kanyang mga running attack ay talagang sure ball. Pero ngayon ay medyo nag-o-off na rin itong si Aby Maraño. Gayunpaman, magaling naman si Aby Maraño pero medyo kinulang lang siya ngayon ng push, mga ka-sports. Akalain nyo hindi sa kanya nagpakabog or hindi nagpakabog kay Aby Maraño si Madrigal at si Fifi Sharma. Kitang-kita kasi natin na talagang nag-e-effort ang mga middle blocker ng Akari Chargers kung kaya nga nila natalo ang nasabi nating F2 Logistics. Isa pa sa mga dahilan, mga ka-sports natin dyan, ay nakulangan talaga sila sa floor defense. Well, mga ka-sports, bagamat ang libero natin ng F2 Logistics na si Dawn Macandili ay sobra talagang marami ang napatunayan pati sa international, pero mga ka-sports, hindi natin pwede ito isisi sa libero lamang dahil kitang-kita naman natin kanina ang Akari Chargers, lahat nga sila ay naghahabol ng bola. Kung ikukumpara nga natin dito sa F2 Logistics na halos nahuhulugan nga sila sa harapan lang ng bola at nagtitinginan nga lang sila. Kitang-kita naman natin kanina sa last game nga nila sa fifth set ay halos nagtinginan lang sila at wala ngang kumuha ng bola at kung kaya tinapos nga ni Fifi Sharma yan. At mas magaling talaga mag-serve ang nasabi nating Akari Chargers at hindi masyado ma-error kung ikukumpara natin sa F2 na ma-error din sila. Siguro mga ka-sports natin dyan, kinakailangan mag-push pa sila dahil kanina nakitaan ko lang si Myla Pablo lang at itong si Ivy Lacsina ang talagang nakikipagpukpukan. Grabe, kung titingnan natin sa Akari Chargers, ang Akari Chargers, lahat nga ng kanilang mga spikers, middle blocker ay talagang double digit. Lahat halos kasi ng Akari Chargers na players ay may ambag at mataas ang porsyento nila kahit sino sa kanila ang pumalo. Kahit si Madrigal, si Sharma, Nisperos, Genesis, or Dindin Manabat. Kita talaga natin na iba ng level ngayon ng Akari Chargers. Akalain nyo, tinatalo na nila ang F2 Logistics. Pero meron na rin mga nagkukomento na kaya natalo daw ang F2 sapagkat wala daw KKD. Kung nariyan raw si Kim Kianna Dy ay baka daw kanina pa natapos ang laban. Gayunpaman, huwag na natin hanapin ang wala dahil alam naman natin na nagkaroon nga ng injury itong si Kim Kianna Dy. Gayunpaman mga ka-sports natin dyan, talagang nakita ko talaga kasi or kanina halos lahat ng mga nanonood ay parang alam na nila na mananalo ang Akari dahil sa galawan pa lang ay kitang-kita na natin lahat na ang Akari Chargers ay gustong-gusto ngang manalo. Nakita natin kanina ang reaksyon nga ng bawat mga players ng Akari Chargers ay hindi sila nagsisimangot, sa halip nga ay nagtutulong-tulong talaga sila at tinrabaho talaga nila. Kung kaya nga tuwang-tuwa nga si Coach Jorge sa naging performance nga ng kanyang mga bata dito sa loob ng court. Well, mga ka-sports, unang laban pa lang naman to ng Akari Chargers. Abangan natin ang mga susunod nilang makakasagupaan kung papalag pa ba sila at mananalo. Gayunpaman, congratulations sa Team Akari Chargers. Tinalo nga nila ang malakas na F2 Logistics. Yan muna ang pinakalatest natin sa mundo ng volleyball. Thank you so much. God bless.